Ay, lakunan, kunan mo na.
Freezer ni.
Manuling niya.
Freezer mo na. Ha?
Manuling niya.
Ini.
Ay.
Padala kong biyan mo Ate Marlene.
Panagla ni butterfly. Tayo. Gari ito salita ka rin na. Magunting lang. Yung ating dragon fruit. Ang dami niyang bunga. Kaso nasisira yung balat. Dahil kinakain ng langgam. May langgam sila. Madaming bunga. Ayun pa oh. Madaming bunga yung ating dragon fruit. Wala kang pangay eh. Pamaspas. Punta tayo dito sa masukal na kagubatan. Hindi pa napuputulan ng gumawa lang tayo ng hagdan na maliit. Madaming ano oh. Masukal na kagubatan. Kukuha tayo ng pagkain ng rabbit. Siya nakatsinelas lang. Oh. Hindi siya takot na makagat ng snake. Ay, mete yung mulberry. Mete yun.
<clears throat> Nagubat. Bihira lang kasi itong mapuntahan kaya ito marami tayong pagkain ng rabbit. Wala na talagang ano, wala na talagang panggapas ng damo. Talagang kamay na lang. Good morning! Today's video ay kukuha tayo ng pagkain ng rabbit. Marami tayong makukuhang pagkain ng rabbit dito sa ating kagubatan. Mukhang gubat siya kasi matataas yung mga puno at hindi masyadong nalilinisan dito kaya madaming damo at malalakas na puno. Say hi! Good morning! Sa ating mga kabakyard dyan. Madami tayong makukuhang pagkain ng rabbit. Madami din tayong tanim na mulberry dito, kaya lang hindi pa sila namunga. Meron din pala tayong sili dito. Siling labuyo. Ito siya, oh. Ito daw yung sili na ano, siling gubat. Pero ito yung pinakamaanghang. Kahit maliit lang siya, maliit lang siyang ganyan, pero yung anghang nito sobra-sobra. Kaya kahit na nasa kagubatan, ayun, pawis na tayo. Oh. Sobrang init dito. Ito yung mga mulberry natin. Bagong ano, way of paano natin siya mapabunga. Binibend nila yan, binibend. Pero meron doon, dahil binend nilang ganito, marami siyang bunga. Nagsanga-sanga sila dito, tapos namumunga sila ng marami. Para siya nagagapas ng ano, palay. Para siya nagpapalay. Ang pagkain ng ating mga rabbit, di sila magugutom kasi maraming damo.
Babaw mo talaga niya. Ay, mababagutan. Pero pagka ibabagutan mo lang, babagutan mo la rin. Na? Kasi gan eh. Open kasi pa. Kasi alang makasagabal na puno ay building-building. Ne? Open niya. Mga para siya pala ka rin ni Pfizer. Ating masukal na kagubatan. Puno na yan. Ayan. Sa Kapampangan yan, tangle. Ginagamit nila to pang-asim ng sinigang. Maasim talaga yung bulak, yung... Ay, pampaksiw pala. <laughs> Sorry. Ito yung ginagamit na nilalagay sa pampaksiw. Eh, ano naman yung nilalagay sa sinigang? Eh, tamo pwedeng kuma. Malaw iya. Puta manakbag ka na. Ditak mo. Para mo takman tamo. Puta man, maluslus ka kaya na. Era ka dala. Era ka kwa. Lang pa, kaya. Panyungket. Wala ka lali ka kaya. Metong mo. Pamaksiw.
Panglutong kayan, ito.
Ito siya. Nilalagay sa
Hito.
oh, luto daw sa hito at saka paksiw. Nilalagay sa hito at saka paksiw. Ito pala yung halaman na to. Yung tinatawag nilang tangle. Tangle ba pa? Oh, tangle sa Kapampangan.
Tagalog sa Tagalog.
Hindi lang natin alam sa Tagalog to. Pero yung mga Kapampangan, ginagamit nila to. At saka yung mga ano, yung mga paano lang sila yung kulot? Yung mga kulot na kay mga kapatid natin, yung ay, sir, mahulog ka dyan. Mahulog ka dyan. Mga aita. Yun pala, ito yung ginagamit nila sa kanilang mga pagkain, niluluto. At karamihan, nilalagay nila to sa Lutong hito at saka paksiw. Ayan.
What a wonderful world.